Guys, Gelo here ulit! So yun guys, gawin naman natin tong mga nalubog sa baha. Ayan guys, yung mga electric fan na to ay nalubog sa baha. So yun guys, pag ganitong tumigas yung mga pindutan, ah, bubuksan nyo yung pinakaloob nito, tapos ah, lagyan nyo lang ng langis, no, pag nabaha sila. So ito rin guys, ah, konting patuyo lang dito. Linisin lang natin to, tapos ah, silipin natin yung motor kung nabasa talaga. Alam ko basa to kasi guys, ah, lumubog to sa pinaka tubig, no, sa baha, no. So sisilipin natin to guys. Ayun, may mga lupa-lupa pa yung pinakatornilyo nito. So lilinisin natin to guys at papakita ko sa inyo kung paano maglinis sa mga ganitong nabaha na. So wag nyo muna isasaksak guys kung sakaling uh, binaha siya kahit mga tatlong araw, uh, saka nyo siya patuyuin. Tapos linisan nyo para malaman natin kung meron pang tubig sa sa loob. Pag uh, basa pa rin siya, uh, painitan nyo lang. O paano nyo lang sa araw para matuyo yung pinakaloob ng motor. Kasi pag nabasa yan, pwedeng pasukin yung motor niyan at uh, pag sinaksak nyo at masusunog o puputok yan guys. Kasi mag-shortage shortage sila, no? So pag ganito guys, uh, hugasan nyo lang yung mga L E C, punas-punasan nyo, tapos patuyuin nyo yung mga motor mga tatlong araw bago nyo isaksak, no? Baka sakali makasurvive pa yung mga electric fan ng mga nabaha, no? So ito guys, uh, checkin natin to, bubuksan natin to para malaman natin kung ano pa pwedeng gawin dito sa kanya. Kung uh, nasira na ba yung motor nito o patutuyuin lang natin siya o lilinisin lang natin yung motor nito para kahit papaano uh, magawa natin o maging okay ulit to. So yun lang guys, huwag nyo muna isasaksak mga appliances nyo pag nabasa, no? So yun muna guys. So may araw na, so papaarawan natin to para mabilis siyang uh, matuyo. So mamaya babakalsin natin yan guys. Yan, babakalsin natin to. Ew. So papabaklasin natin yan guys para maarawan ng konti, no? Gagawin natin na madali ito. Uh, tawag dito, 'di ba? Dahil nga binaha siya yan guys. Uh, yan nga yung mga nangyari sa kanya. So mga naglupa-lupa na yung loob nito. So gagawin natin dito guys, uh, bubuksan natin to. So lilinisin natin to. Ayan na, nakita niyo yan guys. Yan. Yan, mga nalubog yan sa baha. So, may mga lupa-lupa pa yan guys. So yan, nalubog siya sa baha. So gagawin natin guys, uh, babaklasin natin to. Kahit yung L E C, tapos yung sa likod lang na tornilyo, yun lang ang gawin ninyo para ah, uh, ayan, tanggalin lang natin to. Ayan, ayan, kita mo, may tubig-tubig pa nga guys, oh. Ayan na. So basta ba, ba, talagang baha siya. Nabaha talaga to. Ayan. So na rin pala L E C nito. So checkin lang natin to. Ayan. Tapos to, tanggalin nyo lang to guys. Tapos ah, buksan nyo lang yung likod para kahit paano mapaaraw, mapaarawan nyo lang. So pag nabaha guys, huwag nyo isasaksak ha. Ulitin ko lang, huwag nyo isasaksak. So, i-clip pala to, nakaklip siya. Ayun, nakaklip lang yan. So, susungkitin nyo lang siya dito.
Na, susukitin nyo lang to. Ay, <laughs> natanggal na. Sukitin nyo lang yan dyan para matanggal yan. So, natanggal na, wala namang problema dyan guys kasi meron naman lagay na tornilyo yan. Tingnan nyo to guys kung may tornilyo. Pag wala, hilahin nyo na lang. Ayun. Yan. So, yun talaga, tatanggalan pa yung mga ano. Tingnan natin kung may tornilyo to. Ah, ah, meron din guys. Ayan, may tornilyo naman siya. Ayan. So, tatanggalin nyo lang to sa likod para uh, ma mapaarawan yung yung ano nito, yung motor, no. So, hindi pa siya matatanggal kasi nakaklip yan guys. So, may mga lupa-lupa pa. Ayan. So, yung motor nito guys ay aluminum lang, no. So, pag nadaanan ng kuryente to, talagang uh, masusunog na yan, no? Masisira na kagad yung motor niyan. So, malalaman natin guys kung pwede pa yung motor nito o hindi na. So, patutuyuin ko lang yung motor nito. Bubuksan ko lang guys yung, uh, yung motor nito. Ayan o, nakaklip lang naman kasi siya, hindi ko siya matanggal eh. So, tanggalin ko lang yan guys at balikan ko kayo. Tanggal na siya, ayan. So, makikita nyo guys, uh, ano na rin yung motor niya pala nito. Oh, sunog na rin. So, ayan o, ayan siya. So, ayan yung mga lupa-lupa. So, tignan natin guys kung makaka-recover pa natin itong motor na to, no. So, aluminum lang na kasi yung motor nito. Di natin alam kung aandar pa siya. Dahil ngayon, basang-basa, oh. So, ayan guys, basang-basa siya. So, pag ganito guys, ah, bubuksan nyo yan at itapat nyo sa araw. Kung may blower kayo, maganda. Kung wala, ay tapat nyo lang sa araw yan guys. Yan, para kahit papaano, ah, maarawan yung motor niya. Pag naarawan yung motor nito guys, uh, oh, mainitan lang.
Bossing!
Okay na rin naman yan. Ay, ano yan? Ipa arawan yan kung gagana pa yan. Oh. Pero pag gumana yan, okay, di, di tayo magpapalit ng motor. Pero parang tingin ko sa kanya, ay maitim nito eh. Baka sakaling sira na rin yan. Pero try natin. Di ko muna isasaksak yan guys kasi ah, papatuyin muna natin yung motor niya. Tapos ito guys, lagi nyo lalagyan ng langis. Baka mamaya tumigas eh dahil nga nabasa, kalawangin, no? So, tingnan muna natin yan guys kung mapapaandar natin to na babad lang sa araw, no? Tapos ito guys, uh, buksan na rin natin to. Ito, hilahin nyo lang to pataas. Tapos tornilyo nito, tinanggal ko na para mabilis tayo. So, ito na rin guys. Ah, puro mga danger yung mga motor nito. <laughs> Ayan, mga danger yung motor nito. Pindutan niya. Try natin kung ma-repair natin o malalangsan lang. Try na naman ang gawin natin.
May circuit board kayo?
Guys, may tatlong araw na siya. So okay na to, parang pansin ko naman ha, natuyo na rin naman to. Yan guys, may mga lupa-lupa pa siya. So hayaan nyo na yan, pag hindi matanggal, huwag nyo na tanggalin. So tingin ko uh, okay na to. Dahil nga kahit papaano, uh, natuyo na rin siya, oh. Hindi na siya basa-basa. Ito ngayon guys, paandarin natin, tingnan natin kung aandar. Sasaksak natin ha. Ngayon ko pala isasaksak to guys. Tingnan natin. Yun, umandar. Kailangan guys ha. Saksak natin ito, nakasaksak na yan dyan. At ayan guys. Pwede umandar siya, yan oh. Yan, yan oh. Oh, di ba? Umandar siya. So, kailangan talaga patuyuin nyo muna siya. Kahit mga ilang araw, kahit tatlong araw, kahit mas maganda nga kung ilang buwan pa siya eh, no? Ah, uh, ilang buwan tuloy, oh. Kahit mga isang linggo, kaya kahit mga isang buwan na. Para sigurado. Ayan guys, oh. Pero sa akin, ginawa ko lang tatlong araw lang naman to. So, yun guys, ah, nakita nyo naman na umaandar na siya. Ayan. Tingin ko, mga malakas pa naman to. Sabi ko pa naman to kay kuya, papalitan na natin ang motor pag hindi na natin napagawa to. O hindi na natin na-survive yung, yung motor niya. Pero kahit pa paano naman, kahit aluminum siya guys. Ayan o. Ah, uh, umaandar pa rin siya. Aluminum lang to eh. Aluminum lang to guys. So ayan. Ah, uh, ano yung muna guys ah. Assemble ko muna to para masabi ko sa inyo na ah, okay na siya, no. So yun. Assemble lang natin. Ah, uh, ayun guys. So yun guys. Ayan na, sinaksak na natin siya. Ayan, umaandar siya. So tinesting natin siya. So ilalagay natin siya sa one. Ayan guys. Ah, uh, one. Ayan, umandar na siya. Yan boss. Shout out kay Bossy, you know, shout out. <laughs> So yun guys, ah, okay na to. Ah, one, two. Ayan, two, three. So yun guys, ah, pag oras na nabaha yan, ay patuyuin nyo lang. So iba, i ano nyo lang sa araw. Ah, pa, ano nyo lang sa araw, ibilad nyo lang sa araw yan para kahit papaano, ah, matuyo niya yung loob. Pero kita nyo guys, so ito, buo pa siya kahit ganito na yung motor niya. So, oh, malakas pa rin siya. So sabihin na natin kay Bossing na hindi na natin to pinalitan ng motor. At umokay pa naman yung motor niya. So, ayan guys. Diba? Nasurvey pa natin yung binahang electric fan. Ayan. So, testingin lang natin to guys. Tapos pag oras na okay na siya, pwede na yun. Yan o. So, okay naman na siya eh. Ayan. Oh, malakas yung, malakas yung hangin niya. Guys, uh, dahil matigas to, dahil kaya matigas, uh, binuksan ko, tapos nilagyan ko lang siya ng langis. Kasi guys, ayan lang, ano lang naman yan. Ayan o, pinaspunasan ko lang siya, tapos nilagyan ko lang siya ng langis para lumambot siya. So, ayan yung isa nakasama nung nabaha. So, ayan yung mga putik. So, napansin nyo naman guys, tuyo-tuyo na yan, no? Kaya, tuyo-tuyo na siya. Kaya, pwede na natin din to paandarin kasi nga na, natuyo na rin naman siya. Ayan guys. So, saksak din natin. Tingnan natin kung uh, okay na rin to. So, saksak na rin natin siya. Saka na rin siya lilinisan guys pagkatapos nating anuhan, uh, i-testing.
Ayan. So, one natin. Yun guys, umandar pa oh. One. One, two, three. So, yun guys. At tinesting natin at okay naman. So, lagyan, lagyan nyo lang ng langis guys. Pag oras na, ano, lagyan nyo lang ng langis doon. Tapos dun sa pinaka-bushing niya doon. Tapos din doon sa kabila. So, lalagyan nyo lang din siya ng langis. Na, so, tapusin ko muna to guys. At punas-punasan ko lang to. Tingnan natin guys. Paandarin natin kung okay na to. So, paandarin natin bago natin ibigay sa may-ari. Kung sakaling magka-problema o mag masunog yung motor niya, ah, pwede naman natin palitan agad. Itong isa guys, ah, tinetesting lang natin. Ayan. So, ayan guys. Yung isang, yung isang kasama niya na nabinaha. Tinetesting ko lang to. Tapos yung isa na yon ay tapusin ko lang i-testing at lilinisan natin. Pag okay na, ah, pwede natin nang ibalik yan. Ah, ipakuha sa may-ari. So, yun guys. Balik okay na itong ginawa natin na to. Ayan guys. Yan. Nilinisan na natin siya. Pinunas-punasan na natin yung L C niyan. So, one, two, three. one, two, three. So, yun guys. Ayan na. Okay na. Ah, so, wala naman siyang ground. Pag ginaganito mo, kung may ground siya kasi nga, dahil nabasa to, so hawakan niyo siya kung may ground siya. Ah, huwag kayo ito yung nahawakan kasi baka hindi nyo, ano yun yung ground, no? Ito wala naman guys. Ayan, no? So, okay naman to. So, pinatuyo lang natin din to. At inano lang din natin sa araw. Ayan guys, umokay naman siya. So, hindi tayo nagpalit ng motor. So, kala ko kasi motor na rin to kung sakaling hindi natin magagawa, no? So, yun guys, uh, okay naman na to. So, pwede natin siya ibalik sa, uh, ibigay sa may-ari. So, kanina ko pa naman to pinapaandar, so wala naman nagiging problema. Hindi naman siya nag-short. So, pwede na to guys. So, yun lang gagawin nyo guys pag nabasa yung, uh, binaha yung electric fan ninyo, uh, hugas-hugasan nyo lang. Ayan, tapos buksan nyo lang, tapos ibilad nyo sa araw para kahit papaano, uh, matuyo siya, no? So, yun guys. So, wag nyo maisasaksak agad kung sakaling uh, nabaha siya, no? So, mga, kahit mga isang linggo, tatlong araw, uh, pwedeng pwede nyo nang paan na yun. Uh, paanda rin pa, sa isang linggo. So, yun guys. So, ito kasi matigas to kanina. So, nilagyan lang natin ng langis yan. Ayan, uh, malambot na siya ulit. So, yun guys. So, hanggang dito lang itong vlog na to. So, maraming maraming salamat sa pagsama. So, paalam!